Umiiral pa rin ang easterly sa katimugang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao na nagdudulot ng maulap na kalangitan at pag-ulan. Samantala, binabantayan ang cloud clusters ng PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility, maaari umanong mabuo bilang low pressure area. Ang ulat panahon mula kay Naphtali Velarde.
Apektado pa rin ng easterlies ang timog bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Dulot pa rin ito ang maulap na kalangitan at pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan naman ang nararanasan sa Visayas at Mindanao. Walang L P A o bagyo na namamataan sa loob ng P A R, pero may minomonitor na cloud cluster sa silangang bahagi ng bansa sa labas ng P A R. Ayon sa PAGASA, ay may posibilidad ito na mabuo bilang low pressure area sa loob ng twenty-four to thirty-six hours. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng uulan. twenty-four to thirty-four degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City at sixty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-two to thirty-two degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at fifty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-one to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa forty percent ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-five degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-five ng umaga at lumubog ng six oh one ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.